To grow in your understanding of how His grace works in you. So, kailangan po lumago sa iyong pangunawa kung paano gumagana ang biyaya sa iyo. Kapatid, napakahalaga po na lumalago ka sa pangunawa kung papaano pa nag-ooperate ang biyaya ng Diyos sa bawat araw ng buhay mo. Yes, totoo po na pinapakita ng Diyos ang pinakamatinding grace niya sa pamamagitan ng death ni Christ. Pero alam niyo po, marami, marami pang bagay sa buhay natin ang ipinaparanas ni Lord dahil sa biyaya niya.
Amen.
God's grace extend beyond our salvation. It is beyond escape from death. Actually po, ang magising tayo ngayong umaga, grace po ito ng Panginoon. Yung araw-araw nagtatrabaho ka, nag-aaral ka, humihinga ka, grace po ito ng ating Panginoon. Hindi dahil po sa kakayanan mo yan. It is understanding grace, experiential that will lead you to maturity. Ito ay yung pangunawa sa biyaya sa karanasang magdadala sa iyo sa kapanahunan. At sumunod po, to grow in grace is also means to grow in understanding of how undeserving you are. Ang paglago sa grace ay hindi lang tungkol sa makita mo ang mga binigay sa iyo ni Lord. Tungkol rin ito na makita mo kung gaano ka ka-undeserving. Yung hindi ka karapat-dapat. Kapag nag-grow ka sa understanding na yon, magiging mahalaga sa iyo na hindi dapat abusuhin ang grace na galing sa Diyos. Grace is an unmerited favor. Ang biyaya po ng Diyos ay walang kapantay na pabor. We don't deserve anything from God. What we deserve is judgment sa hell. Ito po yung deserve natin kasi kailangan nating pagdaanan yung mga nagawa nating